Good morning! Sunday morning! Ayan, ang lakas ng ito na ang bagyo po. Wow! Uy, ang lakas ng ulan. May isang ibon tayo rito. Oh. Ay, nakabitin na. Tapos sana hindi maadbasa yung mga ibon natin. Sana sila. Uy, nandun sila sa ilalim. Safety naman sila. Yung mga pitsay natin, ang lalago na, oh. Yan, yung mga drum, puno ng tubig yan. Lakas na. Oo, oh, so ang sitwasyon dito. Ito na ang bagyo. Hindi pa natin napakain yung mga ibon, kaya ang lakas ng ulan. Kaya di pa naman mamamatayan. Yan, so yung mga ibon natin, nagtatago na sila, oh. Yan. Ayaw nila sa dulo kasi <laughs> naulanan doon. Pero mamaya-maya, lalabasan yan dyan. So, so kaya titigil itong ulan na ito. Hindi tayo makapagtrabaho. Pero bukas wala na siguro yan. Sana nga. Puno yung mga ano natin. Yun, oh. Uy, ang lago na ng pitsay na isa, oh. Oh. Bagay, hindi naman magbabaha dito. Malakas ang malaki ang drainage natin dyan sa baba. Mga bulaklak ng kalamansi. Yan. Yan ang sitwasyon dito sa kubo. Yan ang sitwasyon sa kubo. Oh, yung mga ka. Tuwang-tuwa yung mga pananim natin dito. Yan. Mamaya na kakain mga ibon kasi basa. Basa yung mga upuan natin, ah. Ayun, bulaklak natin ba, ano? Oh, palakas na palakas ang hangin. Baba muna tayo. Ito na.
Ah. Yung ubi, ang dami ng dahon. Ubas, naghalo, ubas, ubi, ampalaya. Yan, may bunga pa ampalaya, konti. O, pailan-ilan na lang. Hindi pa natin na papalitan. Yan, ang kubo natin, di, di naman ililipad basta-basta yan. Naka-welding yan. <laughs> Si kubo naka-welding. Ah. Hindi, naka-welding yung ano, kinapitan. Bakal ang ano niyan. Si mga idol, eh. Talagang maghapon ito. Mga ibon natin, nababasa na. Paano natin mapapakain yan? Okay, thank you for watching my vlog. Babagyo. Bye-bye. Dahil maginaw.